Isang OFW sa bansang Saudi Arabia ang nakaranas ng matinding pang-aabuso sa kamay ng anak ng amo nito. Sa takot nga ni Kabayan, hindi nito nagawang magsumbong agad sa magulang ng kanyang amo dahil nga sa ginawang pagbabanta nito sa kanyang buhay. Ang nakakalungkot pa dito, sinubukan ni Kabayan tumawag sa kanyang agency sa Pilipinas pero ang naging sagot nito ay kailangan maghintay ni Kabayan ng 2 hanggang 3 buwan. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Nasagip sa tulong ng GMA Integrated News ang isang babaeng OFW sa Saudi Arabia matapos umanong abusuhin ng anak ng kanyang amo. Saksi, si JP Soriano, exclusive.
O yung anak niya, pag nakikita ko na rin. Nasaktan ako, pinaalala ko lahat.
Emosyonal ang OFW na itago natin sa pangalang Rose habang binabalikan ang pang-aabusong sinapit umano niya sa anak ng kanyang mga amo. Pebrero nitong taon na magtrabaho si Rose bilang domestic helper sa Saudi Arabia. Pero noong Mayo habang nasa isang business trip ang kanyang mag-asawang employer na parehong Saudi national, inabuso raw si Rose ng anak na lalaki ng kanyang mga amo.
Inubos niya yung lakas ko kasi lumaban ako. Lumaban po ako sa kanya. Hindi niya ginawa yung mga bagay na gusto niya gawin sa akin. Tapos yung mali ko po doon. One month ko po kasi nilihim yun kasi tinakot ako ng anak niya.
Di raw agad nakapagsumbong si Rose dahil sa takot ng pagbantaan siya na ng biktima sa kanya.
Sinabi ko daw po sa magulang niya, pwede daw po akong mamatay dito sa Saudi. Pwede daw po makulong.
Pagdating ng Hulyo, muli raw siyang nakaranas ng pang-aabuso mula sa lalaking anak ng kanyang amo.
Pero habang nagpaplantsa ako ng damit niya, lumapit siya sa akin. Doon hinawakan niya po yung masiselang parte ng katawan ko.
Humingi raw ng saklolo si Rose sa kanyang agency sa Pilipinas. Sabi raw ng agency, tapusin na lang niya ang 2 hanggang 3 buwan bago siya kunin doon. Pero umabot na ng mahigit 4 na buwan, di na raw siya binalikan ng ahensya. Dito na raw nagdesisyon si Rose na ipagtapat sa kanyang mga employer ang umano'y pangahalay. Pero imbis na tulungan, kinuha pa raw ng kanyang mga employer ang kanyang passport at ikama o residence permit. Dahil di pa rin napauuwi ng kanyang agency, lumapit na si Rose sa GMA Integrated News upang ipaabot ang panawagan.
Hindi ko na po kaya.
Sir, ang dami ko na pong naiisip na nandito ako. Sana po ma-rescue na po ako dito.
Agad naming inilapit sa Department of Migrant Workers ang kaso ni Rose at agad nila itong inaksyonan. Kaninang umaga oras sa Pilipinas, na-rescue na si Rose at dinala sa police station.
Maraming salamat po sa tulong niyo, sir, kasi po nakuha niyo po ako doon sa bahay ng employer ko. Ngayon po dito po sa police station. Alam ko po na safe na ako dito. Sana po maging successful po lahat ng to. Thank you so much po.
Nangako rin si DMW Secretary Hans Leo Cacdac na bibigyan ng hustisya ang kaso ng naabusong Pilipina.
Paalala nga lang sa mga agency na nagpapadala ng OFW sa ibang bansa na sana kung gaano kayo kabilis maningil ng mga placement fee ay ganun din sana kayo kabilis umaksyon kung sakaling nangangailangan ng tulong ang isang OFW. Huwag nyo na sanang hintayin pa na umuwi na isang malamig na bangkay ang isang OFW bago kayo magbigay ng tulong. Salamat na nga lamang at mabilis itong naaksyonan sa tulong ng GMA Network sa pakikipagtulungan sa DMW ay nasa maayos ng kalagayan ngayon si Kabayan. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.